Yo mga boss! What is up? <laughs> Kamusta naman kayong lahat dyan? Ah, nga pala, nga pala, nga pala. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nanood, lahat ng sumuporta dun sa video namin, uh, dun sa video interview ko, video interview namin dun sa All About Wheels Manila. <laughs> Thank you sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you sa lahat ng mga sumuporta at nanood at mga bumate. <laughs> Bilis ng pangyayari after ng video na yon. Eto na nga ba yung sinasabi ko? Eto na yung sinasabi ko. Nandito na ako ngayon sa Tarlac Circuit Hill. Meron nag-invite sa atin na, na malupit, sobrang lupit na rider ha. In-invite tayo ni Idol Fritsy Claveria. Yeah, from uh, one three seven Workshop. Yes, yeah. Yes naman, talaga nga naman. So ngayong araw na to mga boss, papakita ko sa inyo ano nga ba yung feeling ng first time sa racetrack. Ito, as in, sobrang wala akong idea, bigla, as in biglaan. Sinabi ko kay sir na wala kaming kahit ano, ni wala akong experience sa loob ng racetrack. As in, bangketa racing lang yung alam ko. So, ibang klase tong araw na to. Ibang klase tong mapapanood nyo na video ngayon, ha? First time kong sasalang, grabe. Uh, isa to sa bucket list talaga na makapag-ride sa racetrack. At take note, take note. Ibang motor gagamitin natin. Yung mga motor na hindi natin kabisado. Uh, pero, mga motor na malalakas. Rapstar in the racetrack! <laughs> First time to, grabe. First time to mga boss. Wala talaga akong idea sa mangyayari ngayong araw na to. So, Lord, ikaw na pong bahala. Gabayan niyo po kami. Ingatan niyo po kami. Ha? Enjoyin lang natin tong araw na to. Diyan lang kayo.
Yo. <laughs> Ah, damay ka pa dyan. <laughs> Busy, busy. You know? Secretary pa ngayon.
Kasama natin. Uh, kung, kung gusto nyo rin na magtuturo ng wheelie, eh,
Yeah. Ayos, ayos.
Oh, pogi. Yo, mga boss! <laughs> Anong,
Alam ko ano pinasok ko.
anong pinasok niya, mga boss? Nice one! Sir Fritz in the house!
mga idol natin.
Idol ba yun?
Tapos,
Ano, papayat na kasi. <laughs>
Extra rice pa!
sakto lang, dito lang yung maikot.
Hindi na ako makain madami.
Grabe, ganyan kakataba! Dalawang tao para lang masot yung suit. Nice one! Oh, ganda ng medyas. Oh, panglaban talaga. <laughs> Sir, ano ba gagamitin yung motor?
E-bike. Eto na nga ba sinasabi ko. Ayan na. Pinagsuot na kami. Grabe, hindi na ako kakain ng madami. Eh, wala pa to. Yan, yan, yan. Let's get it on! Yeah! Woo! Yeah! Racetrack! Woo! Akalain mo yun! Mio! Mio ko nasa racetrack! Woo! Woo! Sarap! <laughs> Thank you, Master Idol! Woo! Woo! Pagod na ako mga boss. Nangangalay yung kamay ko. Hindi na ako makapiga. Promise. Yung motor ko. <laughs> Nagnanak pa. Parang sasabog. Mm. Garahe na tayo. Garahe na muna tayo. <laughs> Grabe yun mga boss. Ah. Ah. Hi babe. Shout out Boss Fritzy. Lupit. Thanks sa experience, ha? All about wheels.
First dry.
<laughs>
First dry run! Galing, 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 galing.
Oh, yun, no? Hingal-hingal na ako. From Mio. From Mio. Woo! Isang tunay na race bike. Eto na. Paano cambio nito, sir?
Ikambyo mo lang ng ikambyo.
<laughs> Woo! Yo mga boss! Race bike! Iba pala feeling mga boss! Nakasubsob! Shit! Warm up! Sensya na ha, sa marurunong dyan. Nagagamay pa lang po.
Ha? Kadena? Kadena daw? Kadena. Kadena? Sunod, pa side stand nga. Aray ko. So yon mga boss, no? Tatry ko naman tong R C two hundred na gamit ni Jay Valencia. <laughs> Tingnan natin gaano kalakas. R C two hundred. Let's get it on, guys.
Grabe, ibang klaseng experience talaga. Promise. Sobrang saya. Subukan nyo mag-racetrack, lalo na kung motor talaga yung gusto nyo. Gusto nyo motorista tunay na promise. Ibang klase yung feeling, fulfillment para sa aming mga motorista. Ang tindi. Sobrang tindi. Adrenaline talaga mga boss. Ang tindi. Sarap sa racetrack. Master Fritsy! Woo!
Ayun na, ayun na, ayun na. Mahal ganyan talaga.
Ano meron? Ano meron? Ano meron? Ano meron?
Grabe, Sir Fritz, iba ka! Lodi, Lodi.
Hindi ka kaya ng camera ko. Yan. Sobrang thank you kay Master Idol. Yeah.
Maraming salamat sa kay Rapstar.
<laughs> Yeah, mas.
Siyempre, dito sa mga guest ko na tatlo.
<laughs> Yeah.
Hirap kumain pag nakamas. Sana ano?
Master Fritz lang ang malakas.
Ayay!
<laughs>
Ako lang yung dakilang hampas lupa dito.
Yeah. Sobrang thank you, boss. Napakalupit mo.
Ah,
Pinakitaan mo kami ng malulupit na skills, yeah.
Thank you, Master.
Sobra, sobra.
ah, tamang chill lang. Matututo din kayo niyan.
Chill po ba yan?
<laughs> Chill pa daw, ah.
Wala pa, wala pa tayo sa race eh, kaya ayaw natin masaktan, ayaw natin maaksidente.
Wala pa sa race, so yun.
Bigay lang muna natin kung ano yung tama. Di ba? Hindi na, hindi tayo naghahabol ng oras para tumulin. Nag-e-enjoy lang tayo, tamang chill lang.
Yun lang.
Yeah.
Tsaka maraming salamat syempre sa Secmoto Supply, kay Boss Bry, sa kanilang tatlo. Syempre, kay Boss Steven, may the best boss.
Yeah.
Thank you very much, Boss Steven.
Thank you, thank you so much. Napakalupit. Thank you, thank you sa araw na to.
Solid Sec Moto Supply.
Yeah. Thank you.
Baka naman.
<laughs> Baka naman.
Baka naman. <laughs>
<laughs> So, thank you, thank you, boss. Maraming salamat. Sa uulitin.
Yun
Thank you,
Yo.
ang tag na
Master Fritz!
Tayo ulit. <laughs> Yeah.
yun. <laughs>
Thank you.